Ay, sir, napaaga ho kayo. Gusto niyo ba paghanda ko kayong pagkain?
Salamat, Lynette. Wala akong gana.
Kahit na ako ang nagluto?
Ano naman bang ginagawa mo dito?
Hindi ka na kasi dumadalaw sa bahay, Jonas. Hindi na rin kita makontak. So I decided na puntahan ka dito.
Di ba nagkalinawan na tayo? Hindi ka dapat pumupunta dito. Dahil baka may makakita sa'yo. At biglang magsumbong kay Ellery. Bridgette, di ba alam mo naman na gusto kong patunayan kay Ellery na wala talaga tayong relasyon?
Pero Jonas, gusto niya nang ipaano ng kasal niyo. Imposible naman sigurong pupuntahan ka dito ni Ellery. Look at you. Mukha kang miserable mag-isa sa bahay na to. Jonas, sumama ka na lang sa akin. Para naman magkakasama na tayo ni Daddy at ng baby sa bahay. Alam mo, hindi kita maintindihan. Iniwan ka na nga ni Ellery. Bakit ayaw mo pa rin sa akin? Ano ba pumipigil sa'yo?
I won't give her up. Ipaglalaban ko ang pagmamahal ko sa kanya.
Ang tanong, worth it ba yung mga pinaglalaban mo? Ha? Konting problema lang, iniwan ka na niya sa ere. Pati marriage niyo, gusto niya nang ipa-annul. Jonas, mababaw lang ang pagmamahal ni Ellery sa'yo. Binabaliwala ka niya. If she really loves you, she'll stay with you for better or for worse. Pero nasan siya ngayon? Ha? Jonas, hindi ka niya mahal. And she doesn't deserve your love.
Ay, good morning, ma'am.
Kukunin ko lang yung mga gamit namin ni Samantha.
Ay, kay sir na lang po kayo magsabi, ma'am.
Bakit nandyan si Jonas?
Opo, nasa loob po.
Bakit niya ako kayang tiisin? Bakit hindi niya ako mapatawad? Nawala na ba yung pagmamahal niya sa akin?
Jonas. Jonas, ako mahal na mahal kita. Hindi, hindi kita iiwan. Hindi ako kagaya ni Ellery. Dito lang ako palagi para sa'yo.